Hello mga inspired, kamusta kayo? At ngayon sa vlog po natin ngayon mga inspired, pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mong gawin kapag walang message ang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin kapag walang message ang lalaki is pataas ng attraction level niya para sa'yo. O Max pa dyan ang unang sikreto dyan upang ang isang lalaki ay talaga namang muli na magparamdam sa'yo. Alam niyo mga inspired, napakaraming nakakaranas niyan na ang boyfriend niya, ang mister niya ay hindi nagpaparamdam sa kanya, hindi nagre-reply at hindi nagme-message. Talaga naman para bang wala nang pakialam sa kanya. Yung iba ginost na, yung iba talagang hindi na nagparamdam sa kanila. At yung iba ngayon ay kinakabahan, natatakot, at talagang nangangamba sapagkat yung partner niya ay nagsimula na mag-no contact sa kanya. Kapag kaganyan ang nakikita mo at nararamdaman mo at nararanasan mo sa partner mo ngayon, ang sa mga pwede mong gawin kay inspired ay talagang mga pataas yung attraction level niya para sa'yo. Eh, ano pwede namin gawin kay inspired? Paano namin gagawin yan? Siyempre naman, upang tumaas ang attraction level niya para sa'yo, dapat maging attractive ka muli sa kanya. Baka naman kasi nagpabaya ka. Baka napabayaan mong sarili mo at talagang namang bumaba ang attraction niya para sa'yo. Eh, isipin mo rin, mag-isip-isip ka din. Diba? Magmuni-muni ka din. Isipin mo, ano bang bumaba sa'yo sa value mo? Yan bang itsura mo? Yan bang pagmumukha mo? Yan bang katawan mo? Yung amoy mo? Yung forma mo? O yung sabihin nating maganda mong pag-uugali at pakikisama? Ang buhay mo? Ano ba yung dahilan kung bakit bumaba ang attraction niya para sa'yo? Hindi ka na ngayon attractive sa kanya. Dati habol siya lang habol sa'yo. Napakakulit niya pagdating sa'yo. Maya't maya siya nagpaparamdam sa'yo para bang isa kang reyna para sa kanya. Talaga mang lagi siyang naghahabol sa'yo at lagi mong ramdam na baliw yan sa'yo. Pero ngayon nagbago na. Napaka-attractive mo palagi, sobrang kaakit-akit mo para sa kanya. Pero ngayon bakit hindi na? Sapagkat sigurado ako bumaba na, bumagsak na, nalugi na ang attraction level niya sa'yo. Hindi ka na ngayon kaakit-akit sa kanya. Dahil kung kaakit-akit ka sa kanya, attractive ka pa, hindi siya maggaganyan sa'yo. At hindi ka niya matitiis. At lagi siya magpaparamdam. At magme-message pa rin siya. Pero bakit ngayon ganyan siya? Hindi siya nagpaparamdam sa'yo. At nahihirapan ka na. Kaya mag-self-improve ka. Ayusin mo muli ang sarili mo. Magbalik alindog ka. Magpaganda ka, mag-ayos ka. At sikapin mo ang lahat na magagawa mo upang bumalik ang dating ikaw sa abot ng iyong makakaya. Baka naman kasi dati ang sexy-sexy mo, sobrang hot mo. Pero ngayon, hindi ka na sexy, siksik ka na. Siksik ka na, oo.
Eh baka nasasaktan yung iba dyan. Ka-inspired, dahan-dahan ka naman sa pananalita mo. Eh, kailangan sabihin sa'yo to para matauhan ka. Kaya magsimula ka na ngayon, mag-self-improve ka. Diba? Magpa-fit ka muli. Pagandahin mo ulit ang sarili mo, ang katawan mo. Yung iba naman sa inyo, dati sobrang ayos kung manamit. O sobrang ganda ng mukha, ng buhok. Ngayon, mukha ng losyang, mukha ng napag-iwanan ng panahon. Kaya ka-inspired, huwag kang ganyan sa sarili mo. Kahit anong mangyari, kahit pinaparamdam pa sa'yo ng partner mo ngayon na sobrang mahal ka niya, kahit marami pa nagkakagusto sa'yo, kahit bata ka pa ngayon, kahit talaga namang napakaganda mo ngayon, huwag ka magpabaya, dapat araw-araw pa rin ay nagdadagdag ka ng value sa sarili mo. Huwag ka magpabaya, pataasin muli ang attraction level niya para sa'yo at ang lalaki ay maaaring muling matukso sa'yo at muling tumaas muli ang attraction niya sa'yo at muli siya magparamdam sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang pwede mong gawin, ka-inspired, kapag walang message ang lalaki, pataas ng interest level niya para sa'yo. O pumakas pa niya ng pangalawang sikreto dyan. Isa sa pinakamahalaga, kapag nawala ng interest sa'yo ang isang lalaki, talagang iiwanan ka niya. Manlalamig sa'yo, mararamdaman mo at malulungkot ka. Kahit ikaw naman eh, pag bumaba ang interest mo sa partner mo, di ba para bang wala na rin siya masyadong halaga sa'yo? Sapagkat napakahalaga ng interest. Kasi pag may interest ka pa sa kanya, ibig sabihin, interesado ka pa. Pag bumaba ang interest ng isang tao sa'yo, hindi na siya interesado sa'yo. Bumaba ng interest eh. Hindi ka na interesting pagdating sa kanya. Nabawasan ang pagiging interesado niya sa'yo. Hindi na siya kasing init noon. Nanlalamig na siya ngayon. Pinagsawaan ka na niya. Kaya naman, lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kang laging maghabol. Huwag mong laging ipakitang mahal na mahal mo siya. Huwag mong iparamdam na baliw na baliw ka sa kanya. Huwag mong ibigay lahat. Huwag mong ibuhos ang lahat. Diba? Kasi pag nangyari yan, bababa ang interest niya sa'yo. Kasi wala siyang hahabulin pa sa'yo. Eh bakit ba naghahabol ang tao? Sapagkat alam niya na may value yun. Pag mataas ang value mo, ibig sabihin mataas ang interest mo. Ang interest niya sa'yo. Yun ang tingin niya sa'yo. Pagka high value ka sa mga mata niya, mataas ang interest niya sa'yo. Ganun yan. Parang ano lang din yan eh. Parang sa negosyo, sa produkto. Diba? Sa mga binebenta. Kapag sobrang halaga ng isang bagay, ang taas ng interest ng tao dyan. Nag-aagawan pa nga ng iba, ang haba pa nga ng pila eh. Kaya dapat ka-inspired, huwag kang magmahal ng sobra para hindi mawala ang interest niya sa'yo.
Dapat palagi pa rin siyang nababaliw sa'yo. Dapat palagi pa rin siya naghahabol sa'yo. Dapat palagi ka pa rin interesting. May pagka-mysterious ka. Di ka dapat laging available. Di ka dapat laging nagchat-chat. Di ka dapat laging nagko-call. Di ka dapat laging nagte-text. Di ka dapat laging nagpaparamdam. Di ka dapat mabilis mag-reply. Dapat paminsan-minsan lagi kang busy. Dapat paminsan-minsan ini-ignore mo siya. Dapat paminsan-minsan nagpapamiss ka upang ang lalaki hindi ka pagsawa at hindi bumaba ang interest niya sa'yo. At dahil doon lagi pa rin siyang mag-e-effort sa'yo, mag-i-invest sa'yo, lagi ka pa rin mahal niya, pagkat lagi ka niyang maiisip, sapagkat lagi ka pa rin niyang talaga namang laging ma-interest sa'yo. Dapat ganyan, hindi yung ikaw lagi yung habol ng habol sa kanya sa pamamagitan ng sobrang needy mo, napaka-demanding mo, at talaga namang sobrang katangahan mo pagdating sa kanya. Kaya inspired, kapag kaganyan kay sigurado ang isang lalaki, hindi na isang araw din siya magpaparamdam sa'yo. Wala nang interest sa'yo. Pataasin mo ang interest level niya para sa'yo upang ang isang lalaki manumbalik sa'yo. Ang pag-ibig niya at ang paghahabol niya sa'yo. Muli ka niyang kausapin, muli siya magparamdam sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong pwede mong gawin ka-inspired kapag walang message ang lalaki, pataasin ang emotional level niya para palagi siyang in love sa'yo. Yan ang pangatlo ka-inspired. Alam niyo kung bakit nai-in love tayo sa isang tao? Bakit ang isang tao ay nai-in love? Sapagkat nakukuha ang emosyon. 'Di ba? Kaya nga 'di ba may kasabihan o may mga payo. Kunin mo yung kunin mo yung damdamin, kunin mo yung tiwala. 'Di ba? May mga ganon. Kailangan magtiwala siya sa'yo. Kailangan makuha mo yung damdamin niya. Kailangan mapalagay yung loob niya sa'yo. Ganon yun, wala yung pinagkaiba sa may in love sa'yo yung tao. Paano ka may in love sa isang tao kung ilang ka sa kanya? Paano ka may in love sa isang tao kung wala kang nararamdaman sa emosyon mo? Paano mo masabing in love ka kung talaga namang ang nararamdaman mo sa kanya ay parang normal lang, tulad sa iba? Kaya't masasabi mong in love ka sa isang tao kapag may emosyon. Di ba? Kaya ka nga umiiyak eh. Kaya ka nga nalulungkot kapag wala siya, pag di siya nagpaparamdam dahil sa emosyon. Dahil in love ka. Ngayon kapag nawala yung emosyon, masasabi mo bang in love ka? Wala ka lang ang pakialam sa kanya sapagkat wala ka lang nararamdaman pa. Kaya pag bumaba ang emotional level ng lalaki sa'yo, bumagsak ang emotional level ng lalaki sa'yo, ay siguradong delikado ka. Sapagkat malamang sa malamang hindi talaga siya magparamdam sa'yo at mas lalong hindi ka niya hahabulin sapagkat wala siyang nararamdamang ganun para, o wala siyang nararamdamang emosyon sa'yo para magkaroon siya ng dahilan para habulin ka. Bakit tayo naghahabol? Bakit ka hinahabol ang lalaki? Sapagkat mataas ang emosyon niya pagdating sa'yo. Emotional level.
Di ba? Kaya nga malakas ang loob eh. Handang harapin ang lahat, pinaglalaban ka pa dahil sa emosyon na nararamdaman. Mataas ang emosyon, kaya nga minsan hagulgul pa sa iyak yung iba eh. Dahil sa emosyon. Pag bumaba ang emosyon sa'yo ng isang tao, wala siyang pakialam na sa'yo. Tandaan mo yan. Malamang sa malamang wala na siyang masyadong paki sa'yo. Tiisin ka niya, pabayaan ka niya, hindi ka niya pansinin. Kalimutan ka niya, mag-focus sa iba. Pero kapag ikaw ang laman ng kanyang puso, kapag ikaw ang sinisigaw ng kanyang damdamin o emosyon, kapag ikaw ang hinahanap-hanap ng kanyang emosyon, ng kanyang puso, ng kanyang damdamin, ng kanyang dibdib, talaga naman ng isang tao ay handang gawin ang lahat para sa'yo. Gaano ka man kalayo, gaano man kahirap para makausap ka, marami mang hadlang, pangako sa'yo, ipaglalaban ka niya. Totoo yan, ka-inspired. Pero pag bumaba na, delikado ka talaga. Kaya pataasin mo. Ka-inspired, paano ba papataasin ng emotional level? Para muli siya magparamdam, miss na miss ko na siya eh. Ayun nga, di ba? Yung mga sinabi ko kanina, attraction level, interest level. Pag tumaas ang dalawang yan, attraction tsaka interest, eh, babalik ang emotion. Ang spark, yan ang sikreto para bumalik ang spark. Para bumalik ang tamis. Attraction at interest. Unahin mo kasi ang sarili mo, huwag puro lalaki. Ang titigas ng ulo nyo, ang tatanga nyo, at ang rurupok nyo, at ang mamartir nyo. Imbis na mag-self-improve ka, wala kang ginawa kundi maghintay na lang sa kanya, sa message niya. Imbis na unahin mo ang sarili mo, wala kang ginawa kundi umiyak dyan. Lumuha ng lumuha. Imbis na magpaganda ka, magpa-sexy ka, mahalin mong sarili mo, pahalagahan mong sarili mo, wala kang ginawa kundi maghabol sa kanya, manggulo sa kanya, mangulit sa kanya, tadtarin siya ng chat, tadtarin siya ng text, puro ka-call sa kanya, pati magulang niya ginugulo mo, mga kaibigan niya kinakausap mo, pinupuntahan mo pa siya sa trabaho, ginugulo mo pa ang pag-aaral niya, talaga namang namamahiya ka pa, pati sa social media nanggugulo ka, nagpaparinig ka, nagpapaawa ka, nagpapatama ka. Sa tingin mo, hahabulin ka at babalik yung lalaki sa'yo pag ganyan ka? Unahin mo ang sarili mo. Talaga mag-focus ka sa sarili mo. Self-improvement mo. Pagandahin mo muli ang sarili mo. Gawin mo kaakit-akit ang sarili mo. Ipakita mo sa kanya na kaya mo pa rin maging masaya kahit wala siya. Ipakita mo sa kanyang kaya mo kahit wala siya. Ipakita mong hindi ka maghahabol. Ipakita mong hindi ka maaatat sa reply niya. Na okay lang sa'yo kahit wala siyang chat, wala siyang text, wala siyang call, wala siyang paramdam. Okay lang sa'yo, kaya mong maging mabuhay, malakas ka. At kapag nakita ng isang lalaki, ng partner mo, na okay ka, masaya ka, nag-improve ka, at hindi ka apektado ang lalaki, babalik ang attraction at ang interest.
Eh, ka-inspired, bakit marami pa rin nasasaktan? Sapagkat maraming marurupok, hindi kayang gawin ang sinasabi ko. Mas pinipili nilang umiyak, mas pinipili nilang magparamdam, mas pinipili nilang mangulit, mas pinipili nilang maghabol, mas pinipili nila na magpakatanga. Eh, kasi yun yung pinakamadaling paraan eh. Pero ang dulo nun, kapahamakan, iiwan ka ng lalaki kahit bumalik ang lalaki sa'yo dahil lang sa awa. Kasi yung interest mababa pa rin. Yung attraction mababa pa rin. Wala ka namang ginawa sa sarili mo, naghabol ka lang eh. Naawa lang siya sa'yo. Pero kung uunahin mo ang sarili mo, maghihintay ka ng panahon, magtitiwala ka sa proseso ng no contact rule, at magsusumikap ka para mag self-improve. Ka-inspired. Babalik at babalik yan. Siyempre, una sa lahat, di mo siya binalidate, di mo siya hinabol. Mag-iisip yun, ba't di ako hinabol nun? Anong pinagmamalaki ng babae na yon? Hindi niya na ba ako mahal? Doon pa lang, medyo kalahati ka na. Eh, pag nag-improve ka pa, tapos tinuloy-tuloy mo pa din nagparamdam, eh di magpaparamdam siya sa'yo sa katagalan. Sapagkat maraming katanungan ang papasok sa utak niya. Palagi siyang mag-iisip at maku-curious sa'yo. Magwa-wonder sa'yo. Tuwing gabi, pag wala siyang ginagawa, iisipin ka niya, bakit hindi ka naghabol? Sa halip, ang saya-saya mo pa. Sa halip, hindi ka pa apektado. Sa halip, mas lalo ka pang gumaganda. May nagpapasaya na ba sa yung iba? Hindi mo na ba siya mahal? May iba ka na bang mahal? Ang lalaki sa katagalan kapag hindi nakatiis, ay muling magpaparamdam sa'yo, ka-inspired. At pang-apat na pwedeng gawin ka-inspired kapag walang message yung lalaki is, baliwalain din siya minsan at hayaan mong mag-invest din siya sa'yo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam nyo, dapat ganyan. Kaya napakahalaga, huwag kang laging available. Minsan, baliwalain mo siya. Hindi dahil sa hindi mo siya mahal. O di dahil sa sabihin nating suplada ka, o masungit ka, o galit ka sa kanya. Minsan, sadyain mo lalo na kapag busy ka. Yung iba sa inyo, kahit busy, puro pa rin love life eh. Yung iba sa inyo, kahit nagtatrabaho, nagse-cellphone, nagre-reply sa partner niya. Eh kung mahuli ka ng boss mo, di tanggal ka. Puro ka love life, puro ka lalaki, nandyan lang yan, mahal ka niyan. Mas lalo ka nga niyang mamahalin kapag wala kang masyadong pakialam sa kanya eh. Mas lalo ka nga niyang mamahalin kapag di ka lagi nagpaparamdam sa kanya. Mas lalo ka niyang mamahalin kapag sapat lang ang oras, panahon at pag-ibig mo sa kanya. Mas lalo ka niyang mamahalin kapag nakikita niyang mas focus ka sa karir mo. Mas lalo ka niyang mamahalin kapag nakita niyang mas focus ka sa sarili mo. Mas lalo ka niyang mamahalin kapag nakita niya, naranasan niya, naramdaman niya at napatunayan niya na hindi ka baliw sa kanya, na hindi ka maghahabol sa kanya, na kaya mong mabuhay kahit wala siya, na hindi ka takot na mawala ng pag-ibig sa buhay mo, na kaya mo pa rin maging masaya, maligaya kahit hindi mo siya kasama, ka-inspired. Dapat ganon. Minsan, baliwalain mo siya, mag-focus ka sa ginagawa mo upang maging productive ka, maging progressive ka, mag-improve ka, maging high value ka, mas lalo siyang maghahabol sa'yo pag ganon. Hayaan mo siyang mag-invest sa'yo. Eh, ka-inspired, paano mangyayari yun?
Mag-i-invest yan sa'yo. Kapag hindi mo siya pinapansin minsan, pag binabaliwala mo siya minsan, pag hindi ka available minsan, iisip yan ang isip sa'yo sapagkat partner ka niya at mahal ka niya. Huwag mong hayaang mawala ang pagmamahal niya sa'yo sa pamamagitan ng pagkabaliw mo sa pag-ibig. Kaya dapat chill ka lang. Be calm. Maging kalmado o kalma. Di ba nga sabi sa kanta? O kalma. Kasi pag hindi ka naging kalmado sa pag-ibig, iiwanan ka niyan. Mapupunta sa iba yan. Pero pag kalmado ka, pinapakita mong chill ka lang, masaya ka lang, di ka baliw sa kanya, di ka sobra kung magmahal, di ka lagi nagpaparamdam, di ka mabilis mag-reply, pinapakita mong busy ka, may career ka, high value ka, di ka basta-basta babae, hindi ka kaladkarin, hindi ka yes ng yes, hindi ka sunod ng sunod. Lalo na pag mali. Nagbibigay ka lang ng sapat na oras, huwag ka rin magkukulang, huwag ka rin magkukulang sa oras mo, huwag ka rin magkukulang sa pagmamahal mo, huwag ka rin magkukulang sa lambing mo, pero huwag rin sobra. Dapat balanse lang, dapat sapat lang, upang wala siyang masabi at upang mas lalo siyang mabaliw sa'yo. Ka-inspired sa'yo sa mga sikreto. Minsan baliwalain mo siya, huwag kang laging available. Hayaan mo siyang mag-invest, kakaisip sa'yo, kaka-curious sa'yo, kaka-wonder sa'yo. Hayaan mo siyang mag-invest, mag-effort kung paano kanya muling makakausap, kung paano ka magkakaroon ng time sa kanya. Hayaan mo siyang mag-invest, kakahintay sa'yo. Hayaan mo siyang mag-invest, kakaisip kung gaano mo siya kamahal. Hayaan mo siyang mag-invest ng talaga namang pagkamis sa'yo upang ang isang lalaki ay mas lalo kang pahalagahan, mahalin, at ngayon, kung hindi siya nagpaparamdam at yung ganyan ang gagawin mo, ang isang lalaki ay magme-message din sa'yo, magre-reply din sa'yo, magugulat ka isang araw, nandyan na siya, ka-inspired. At malamang pwedeng gawin ka-inspired kapag walang message ang lalaki, ang baguhin ang dapat baguhin ng palima ka-inspired. Eh, anong ibig mo sabihin ka-inspired na baguhin ang dapat baguhin? Eh, ano pa ba? Ay, yung mga alam mong mali. Yung mga bagay na dahilan kung bakit hindi siya nagpaparamdam sa iyo ngayon. Yung mga dahilan kung bakit siya ay nanlalamig sa iyo ngayon. Iniiwasan ka, ginoghost ka, tinitiis ka, pinababayaan ka at pinaparamdam sa iyo na wala kang halaga. Ano bang dahilan? Ano bang dahilan? Yung ugali mo ba? Yan ang dapat mong baguhin. Kung sabihin mo, oo, ugali ko po. Aminado po ako, nagger ako. Aminado po ako, bungangera ako. Una sa lahat, aminin mo sa sarili mo. Yung iba kasi hindi inaamin eh. Obvious na obvious naman, napakabungangera mo. Di mo pa inaamin. Kaya di ako bungangera. Di ka bungangera, naririnig ng kapitbahay yung bunganga mo, buong barangay, kilala ka na nagger ka. Aminin niyo muna sa sarili niyo yung pagkakamali niyo. Acceptance muna. Kasi hindi mo mababago ang sarili mo kung hindi mo tatanggapin na may mali ka. Ganyan sa buhay. Kaya yung iba hindi nagbabago eh. Maraming tao hindi nagsasucess eh. Hindi nila alam kung anong mali sa kanila.
Alamin mo kung anong mali sa'yo, tanggapin mo kung anong mali sa'yo, at baguhin mo ito. Baguhin ang dapat baguhin, baka kasi iniiwasan ka niya kasi sobrang ingay mo. Baka kaya iniiwasan ka niya kasi sobrang selosa mo, sobrang maduda mo, sobrang napaka-toxic mo. Palagi kang masungit, palagi kang suplada, palagi kang nangaaway. Ano bang dahilan? Baguhin ang dapat baguhin. Baka naman ang dapat mong baguhin ay yung pagiging burara mo. O yung ibang babae dyan, aminin nyo, napaka-burara nyo. Baka yung panty mo, kung saan saan mo lang nilalagay, kakahubad mo pa lang kung saan saan mo inaano. O kaya naman, napakaburara mo pag meron ka. O napakaburara mo sa bahay, di ka man lang nagwawis, di ka man lang nagpupunas. O kahit girlfriend ka pa lang niya, napakaburara mo sa sarili mo, ang baho ng kilikili mo. Ang baho ng buhok mo, ang baho mo, di ka nagpapabango. Baguhin ang dapat baguhin. Mag-isip ka. Huwag puro siya lagi ang isipin mo. Isipin mo rin sarili mo kung ano bang mali sa'yo. Baka may, yung ibang babae, puro ano eh, pa-victim eh. Kaya pala, ano pa-victim? Yung ano, puro lalaki sinisisi. Puro lalaki sinisisi? Uy, wala, hindi. Puro kasalanan ng lalaki, puro mali ng lalaki yung nakikita niya. Pero yung mali niya, hindi niya nakikita. Huwag kang ganyan. Maging fair ka. Huwag kang unfair. Diba? Huwag kang pa-victim. Ka-inspired. Sa mga dapat mong tandaan. At kapag binago mo, baguhin ang dapat baguhin kapag binago mo yung mga alam mong dapat mong baguhin sa sarili mo. Malamang sa malamang, daig pa ng alamang, ay magme-message na sa iyo ang isang lalaki ka-inspired. So mga inspired po, maraming salamat po mga inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe ay pasubscribe po mga inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video at sa mga gusto magpa-coaching. Makausap ako, magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook at po yung profile picture ko. Paki-message lang po ako sa dyan, ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan at ayusin natin ang inyong problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!